Hi guys, good morning everyone! And welcome to Mahalta Farming Vlogs. We have a good news today. Ano, so dahil naalala nyo yung last vlog ko, nag-update ako sa inyo about sa ating mga baboy. Siyempre, ang tagal ko nga din nakapag-upload. Ano, so ngayon may good news ako sa inyo. So syempre, without uh, further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin mo main phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun guys, ang good news natin ngayon is nanganak na ang isa sa mga baboy natin. Ano, so nanganak na si Lenny. Ayun. So actually, kaya hindi ako masyado nahihirapan kay Lenny, tsaka kay Sarah, tsaka kay Clarita dahil marunong sila mag-alaga ng bata. Ay, ng bata, ng biik nila. So kahit na wala ako dito, uh, hindi sila namamatayan ng biik. Marunong talaga silang mag, ano, mag-ingat ng mga anak nila. Ano, tulad ngayon, nanganak siya, tinawagan lang ako ni nanay. Uh, nasabi niya na nanganak na daw yung isang baboy. So ngayon, nandito na ako, meron ng limang lumabas na biik. Ayan. So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung panganak ni uh, Lenny Pig ko. Ayan. So praise God kasi okay naman yung pag-aanak niya. And sa ngayon guys, dahil nga merong A S F dito sa lugar namin, is hinahayaan ko na medyo madumi yung mga baboy natin. Kasi para ma-immune sila sa bakterya. Though, yan naman din kasi ang natural habitat ng mga baboy. Ano, medyo madumi ang gusto ng mga yan. Ano, kaya yun muna yung binigay ko sa kanila. Even yung mga biik, bahala muna sila dyan. Diba? Kung mapapansin natin, yung mga baboy ramo nga, ang dudumi talaga niyan. Kahit bagong anak yan sila, pati mga biik. Pero pansin nyo, ang lalakas ng immune system nila. So yun ang inano ko, ang tinry kong gawin ngayon para pangalagaan talaga yung mga uh, baboy natin at lumakas yung kanilang immune system. So ito guys, si Sarah malapit na rin yan, no? Pagang-paga na rin yung ari niya. Pero wala pang lumalabas na gatas sa kanyang suso. Si City naman, hindi pa rin yan. Ano? Pero paga na rin ang ari ni City. Ayan, so mga ano yan, mga sunod-sunod na araw siguro yan silang mga anak. Ano? So ayun, uh, na, inunahan na ni Lenny. Ayan. Ano Lenny? Ayan. Ito yung mga anak niya, oh. Ayan, hayaan ko na silang ganyan para gumanda ang kanilang immune system. Good girl! Okay, lumalabas yata ulit. Sige na, maglabas ka pa, Lenny. <clears throat> Good girl, maglabas ka pa. Uh-huh. Yan sila guys. So, cute. Meron tayong lima ngayon, puro puti. Ayan, naglalaro na naman ito si Si, ano, Lane, Clarita. Sinira niya na yung mga bakal, oh. Ayan. Kasi dito guys, nakalagay talaga dito isang Bartolina. Ayun, oh. So tinanggal ko muna, kaya inopen ko muna si Clarita. Ayan. So mamaya nalilinis ako, tatanggalin ko ulit yung isang Bartolina na yun. But for now, ayan. Nakakatuwa ang mga anak niya. Mm-hmm. Ayan. So bukas ko na lang siguro sila puputulan ng pangil. So ayan si Sarah, medyo malapit-lapit yan. Laki ng tiyan niya, oh. Lapit-lapit na rin yan guys. So ito si Lenny, hayaan ko lang ito. Uh, bukas ko na sila puputulan ng pangil. So okay lang naman yan siya. Or mamayang hapon pwede ko na silang putulan ng pangil na lang pagbalik ko. Kaya hindi naman ako nag-aalala dito kay Lenny dahil alam ko marunong tumagana ng, ng anak niya. As in tested ko na to. Pangatlong anak niya to guys. Ayan, actually pati sana si Clarita kasi hindi ko ito napa, napasaka ng similya. So ang napasaka ko lang ng similya itong tatlo. Si Sarah, si City, yun nandun sa dulo, tsaka to si Lenny. So, ang sure ko talaga na ma dito na hindi masyadong bansa, bantayan talaga ito, si Lenny, tsaka si Sarah, tsaka si Clarita. Kasi ito hindi naman ito manganak. Ang kailangan ko lang bantayan yan sa pag nanganak, ito si City. Yung malaking inahin natin dun sa dulo. Ano, pero ito, hindi ako nag-ano dito. So, mamaya hapon ko na sila puputulan ng Ah, uh, yung pusod na yan. Ayan o. So merong isang medyo payat itong isa. Pero nag-aano to pag naka, pag nakadede na yan. Yan, medyo may pag-aagawan sila eh. So yan guys, and I think hanggang dito na lang muna itong vlog na to. Ayan, mag-update na lang ako sa inyo ulit sa susunod na vlog natin. So antabay lamang po kayo. And sa mga bagong nanonood ng vlog natin na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!